<laughs> Makahay talaga. Alright mga pangga, yan. Gaya ng sinabi ko, nandito tayo ngayon sa inuman session ng ating mga pangga. Ayan sila, ang mga kabataan. Naks, kabataan pa talaga.
Oh, bata pa naman ako, ah.
Ngayon, ah, tatanungin natin sila ng opinion nila tungkol sa pinag-usapan ni Papa Jackson at Gandang Kara tungkol sa pagiging masungit at pagiging burara.
<laughs>
Hi mga pangga! Welcome back to my channel, Kapitana Sisa. Talaga nga naman na ngayong gabi na ito ay ating aalamin na sa mga nag-iinuman kung ano nga ba ang opinion nila tungkol sa yan, pinag-usapan ni na Papa Jackson at uh, Gandang Kara. Kung ano nga ba ang mas mahalaga sa kanila pagdating sa relasyon, ah? Kung ano mas pipiliin nila, ang pagiging masungit ba o ang pagiging burara? Halika't samahan niyo ako at alamin natin sa mga nagiinumang ito kung ano ang kanilang mga opinyon tungkol sa usaping yan. O, tatanungin kita kung papipiliin ka, ano mas pipiliin mo? Ang uh, maging karelasyon, ang uh, pagiging burara or ang pagiging masungit?
Masungit.
Bakit?
Eh, kasi pwede mo naman lambingin yun, eh, ano ka ba.
Kaysa sa maging burara.
Oo nga, oo.
Makalat.
'Pag makalat kasi 'di ba laging mag-aaway gano'n, gano'n.
Ah, so tat Ah, ganon. So tatanungin naman natin ang next. Burara o pagiging masungit na makakarelasyon?
Masungit.
Bakit?
Para 'pag bago matulog lambing-lambingan na. <laughs>
Ganun ba yun? Nakakaloka lambing-lambingan. <laughs> So ito naman tatanungin natin. Harold, kung papipiliin ka sa dalawa, ano mas pipiliin mo?
Yung dalawa.
Ang pagiging masungit o ang pagiging burara?
Yung burara.
Bakit?
Mas tanga yun eh.
Mas madali bang utuin?
Yung masungit, matapang yun.
<laughs> Ah, talaga?
Doon tayo sa burara.
<laughs> Ano ang pipiliin mo sa dalawa? Ang pagiging burara o pagiging masungit?
Hmm, masungit.
Bakit?
Para masarap inisin. <laughs> Hmm.
Ayaw mo ng burara? Ayaw mo katulad nito? <laughs> So ngayon, aalamin pa natin sa ilan pang mga nag-iinuman ang kanilang mga reaksyon.
Sa ka katandaan naman, tapos na sa kabataan, eh, sa katandaan naman.
Ha? Po, oo. Dito, ang mga gurami. Gur mga ano?
Gurami.
Gurang. <laughs>
<laughs> Ang mga gurami tatanungin natin.
Gurami.
Pero ito guguluhin natin to.
Help you, ma'am?
O yan, tatanungin ka kung papipiliin ka sa dalawa, ano mas pipiliin mo? Yung pagiging burara o yung pagiging masungit na gusto mo makarelasyon?
Para sa akin maging masungit.
Bakit?
Kasi 'pag the more na masungit mas mafo-fall ka pa sa kanya, that's it.
Saan, Sarah? <laughs> Pang Miss Universe ang kasagutan.
Well, anyways, ayan. So may mga, ayan. May mga, may mga paparating. Tanungin natin itong mga to. Ito kasi inaanak ko ito. Correct. Ah. Ni?
Lisa!
Ay! <laughs> Ito inaanak ko ito eh. Ayan. Ah. Be, may tatanong lang ako sa'yo. Kung sakali magkakaroon ka ng karelasyon at papipiliin ka sa dalawa, ha?
Mm.
Papipiliin ka, ano mas gugustuhin mong ugali na makakarelasyon mo? Yung masungit o yung burara? <laughs> Ano?
Yung masungit na lang kaysa sa burara.
Bakit? <laughs> Bakit?
Kasi pakalat-kalat gamit ng burara eh.
<laughs> Talaga? Ayan. So, ito naman, tatanungin natin. Ayan. Ang isa sa opinion, hingin natin ang, hingin ko opinion mo, Beha. Ilang taon ka na?
Nineteen, nineteen.
nineteen. Ah, may boyfriend? Wala.
Marami. Ah!
Oh, taray! Eto na, tatanungin kita kung sakali bang papipiliin ka sa dalawa, ano mas pipiliin mo? Yung makarelasyon ang isang masungit o yung burara?
Masungit.
Bakit?
Para hindi malandi sa iba. <laughs>
<laughs> Kaysa, ba, bakit?
Magsungit na lang siya kaysa
Kaysa pagburara ba ang malandi?
Oo. <laughs>
<laughs> Thank you, be! Ayan. Eto na, tatanungin kita.
Hmm.
If you're, if you're going to choose between the two, if ever na makakarelasyon mo, ano mas gugustuhin mong attitude niya?
Well
Ang masungit o burara?
Dun na lang tayo sa masungit. <laughs>
<laughs> Bakit?
Bakit 'pag makalat?
Ah, yun.
<chuckles> Ano, may may ano, like slightly O C D.
Nga no. Ah, okay.
<laughs>
<laughs> Thanks, Kate. Ah, meron pa tayong isang tatanungin. Hi, Be. Ayan. Siyempre, it's Saturday night. Ah.
Ay, grabe siya.
Welcome to my channel, Kapitana Sisa. Ayan. May tatanong lang ako sa'yo. Kung papipiliin ka sa dalawa, kung ano mas gugustuhin mo karelasyon, ang pagiging burara ba o ang pagiging masungit?
Ano 'yan?
Siguro mas maganda na lang burara, maayos pa yun.
Bakit? Ah, <laughs> ang masungit?
Masungit ugali na yun.
Ah, <laughs> ah, okay, ayan. So, nandito na tayo. Magtatanong na tayo sa kanila. I'm so happy. Ito na sila. Hi! Ayan, yung mga nagiinuman.
Hello.
Ayan. Ayan, tatanungin lang kita. Dalawang bagay lang. Kung papipiliin ka sa dalawa, ano mas gusto mo? Yung taong burara o yung taong masungit?
Yung masungit na lang kasi kahit papaano naiintindihan pa niya kung madumi yung paligid or ano kasi hindi nagiging burara, eh.
Bakit? Oo.
Dahil nagiging masungit ka dahil gusto mo kahit nag-iinuman kayo ayaw mo ayaw mo ng madumi, malinis lahat ang paligid, gano'n tayo.
Oo. Oo.
Gano'n gano'n talaga.
Oo. Correct. Ayan. Oh, ito naman. Pupunta naman tayo dito, ha? Ayan, oh.
Noel, tatanungin kita.
Lasing na ako eh.
Okay lang yan kung sakaling binata ka ulit at magkakaroon ka ng karelasyon. Ano mas gugustuhin mong makarelasyon? Yung taong masungit o yung taong burara?
Masungit.
Bakit?
Kasi ang masungit, pwede mo pagsabihan.
Oo.
Ang burara, burara talaga yun.
Kung mapipiliin lang din kita, ano mas gugustuhin mong piliin? Ang taong burara o ang taong masungit?
Burara.
Bakit?
Experience ko na yung masungit eh.
<laughs> Grabe ka naman.
Burara naman para maiba.
<laughs> O, eto na, tatanungin din natin tong gwapong to. Next, gwapo! <laughs> Ayan, kung tatanungin kita, kung mamimili ka sa dalawa, kung malaya ka ha, kung sakaling pipili ka na makakarelasyon, anong ugali ang gusto mo?
Ano tanong? Hmm. Hmm.
Yung pagiging masungit o yung pagiging burara?
Masungit.
Bakit?
Wala lang, kasi 'pag masungit ano, eh, kaya mo pang ano yun, eh, tiisin yun, eh, pero 'pag burara parang nakaka-badtrip yun, eh.
<laughs>
'Di ba?
Grabe naman.
Tama.
Ano?
Kung papipiliin ka sa dalawa, anong gusto mong ugali ng magiging jowa mo? Yung burara o yung pagiging masungit?
Siyempre yung pagiging masungit para sa'kin.
Bakit?
Eh, mas ma mas ma tama nga siya yung sinagot niya, mas matitiis nga yun kaysa sa burara kasi dun ligpit ka ng ligpit, hindi tulad nung masungit, sungitan ka lang.
<laughs> Kung sakaling magkaka-jowa ka, alin sa dalawa ang gusto mong piliin? Yung jowang may ugaling pagiging masungit o yung pagiging burara?
Pwede bang wala?
Bakit?
Hassle kasi magka-jowa, eh.
Oh. <laughs>
Ayoko pa ng ano, responsibilidad.
Totoo?
Oo.
So, mas gugustuhin mo nalang maging single?
Oo, na.
Hi, boys.
Ano yan? Ano yan?
Hi, hello. Kung tatanungin ko kayong dalawa, kung papipiliin kayo sa dalawa, anong katangian ng babae ang gusto niyong maging or maka makasama sa buhay?
Ay, magandang
Yung babaeng may pagiging burara or yung masungit?
May asawa na ako, eh.
Okey lang yun. Kung sakaling wala.
Hindi pwede, may asawa na ako, eh.
Kung sakaling wala.
Okey lang masungit sa'kin.
Ah, talaga? Ano?
Hindi naman burara yung asawa ko, pero hindi rin naman siya gano'n kasungit, pero an Dun ako sa asawa ko talaga.
Ikaw, kung tatanungin ka sa dalawa, ano mas gugustuhin mo? Yung pagiging masungit o pagiging burara?
Yung pagiging masungit na lang.
Bakit?
Kasi yung pagiging masungit pwede naman mabago, eh. Yung pagiging burara kasi parang nasa katawan na ng tao yun.
Ah. Eto yung isa sa tatanungin natin. Hi, be! Ayan, meron akong itatanong sa'yo, be. Kung papipiliin ka sa dalawa, ano mas gusto mong piliin? Yung babaeng burara o yung babaeng masungit?
Depende.
Bakit?
<laughs> Ba't ako?
<laughs> Parang depende. Pipili ka lang sa dalawa.
Oh, eh, yung ma masungit, masungit.
Ano mas gugustuhin mo ma- kaysa sa burara? Kaysa sa burara.
Oo naman.
Bakit?
Wait lang.
Bakit?
Nablangko na ako, eh.
<laughs> Mas maganda kasi daw na tanungin mo yung mga taong umiinom kaysa sa mga normal kasi mas totoo daw minsan ang sinasabi na ng mga taong nakainom, hindi ba? Oo, di ba? Dumami na sila. Hi! <laughs> Eto mamaya ire-record na ito. <laughs> Yan, ayan pa rin sila, dumami na. Dumami na po sila mga pangga. Wala naman sa mga pangga, yan po naghahalo. Yung may mga gusto sa taong burara at may tao sa masungit. On my background ay nakikita nyo, di ba? Oh, super loyal. Yan, sticker ni Papa Jackson. And of course, the Energy F M sticker, of course, dito tayo tumatambay parate. At syempre, kayo na rin po ang humusga. Ayan po, at tayo po nagtanong-tanong tungkol sa kinalabasan ng ating third collab kasama si Papa Jackson and si Gandang Kara sa lahat ng ating mga pangga out there, hindi ba? Syempre, shoutout pa rin sa lahat ng ating Kara's Warrior Team eyebags and of course, sa Karjack. Hello, hello po sa inyong lahat. At syempre, sa lahat po ng mga fans ng Mayward. Hello, magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At syempre, meron po akong sorpresang ibibigay sa lahat po ng ating mga pangga out there. Pag umabot po tayo ng ten thousand subscribers, meron po akong giveaway. Meron pong, meron po akong pipiliing isang winner kung saan pwede ko siyang bigyan ng one year. Ayan na, one year na gift certificate mula sa Slimmers World. Kaya keep on subscribing to my channel, mga pangga. If you like this video, please do like, share, and subscribe to my channel. Till my next vlog. Ciao!